Yo, what's up? May bago akong package galing sa Tetuan, Zamboanga City at ito ay isang matinding iPhone fourteen Pro Max. Tapos ang sabi ni client ay talagang matindi daw ang basag na pinangyarihan ng krimen na to. Tawagan ko muna yung client ko ano yung nangyari dito sa story, sa phone niya.
One eternity later.
So, yun, tawag ako ng tawag sa client. Hindi sumasagot. So, umpisahan ko na siguro gawin yung cellphone tapos balitaan ko na lang siya mamaya. Roll the intro, let's go!
Specs Appeal, Specs Appeal, Specs Appeal. Isa sa pinakamahusay na gumagawa ng iPhone. Appeal, Specs Appeal, Specs Appeal. Pinagkakatiwalaan kung usapan lang ay iPhone. Sumasakit na ba sentido mo sa kakaisip kung saan papaayos sipin mo? Aba teka muna, easy bro, Specs Appeal ang nararapat at naririto. Di ka magsisisi dito sa pagpili mo. Ano mang sira ng iyong C P, mafi-fix nito. Hindi ka dapat mangamba at malito, lahat ng pyesa ay bagong-bagong mabibili mo. Mapa L C D, battery o miskin na reformat, madalas na naggahang o mabilis malobat, speaker, camera o hirap sa contact, nakalimutan password hanggang sa na phone lock, lahat-lahat ng yan ay kayang-kaya na gawin. Dahil ang mga technician dito ay magaling. Kaya kung sa cellphone mo'y meron kang dinadaing, alam mo na ngayon kung saan mo dapat nadalin sa Specs Appeal, Specs Appeal.
See, bagong-bago yung datingan. Yun na, sumagot na. Sir, good evening, sir. Anthony, hi po sa kasama mo.
Sa ganda kasi ng dimples mo.
Bakit nabasag ng ganito tong iPhone niyo?
Kaya po.
Ilatag mo ngayon ng storya.
Kumain po kami sa labas. Nag-selfie-selfie po kami. So, na-slide sa kamay ko. Nahulog sa floor.
Hmm.
Actually, sa kanya yung phone.
Pero siyempre, mas maganda yung smile niya ngayon kasi buhay na ulit ang kanyang cellphone. Ikaw ba eh, idol mo si Backstreet Boys?
The loneliness has always been a friend of mine.
Kasi ganyan-ganyan din yung buhok ko nung high school ako eh. Anong course niyo, sir?
Accountancy po.
Sabi sa akin ng mga accountant ko na office mates before, imposible ka nang magka-jowa. Kasi yung mundo mo, iikot na lang sa iisang routine araw-araw. Puro pera, computations.
Basa.
Kung ako sa'yo, ipadlock mo na yan. <laughs> Tapos lagyan mo na ng helmet kasi pag naumpog yan, wala na, malilimutan ka na yan. Wala na, yan, bye.
Wala na, finish na.
Nakapadlock na po.
Ayun! <laughs> Wow! Galing, galing!
Based sa mga reviews na nabasa ko, kayo talaga ang pinaka-pulido gumawa ng mga iPhone repairs and all. May tiwala talaga ako sa Specs.
Salamat po sa pagpili sa aming serbisyo.
Thank you po.
Thank you! Bye!